Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Medyo taas-taas akong fatty liver. Mao na nga naka-decide ko nga modangop sa medical, sa doktor.
Ano ba ang tinatawag na fatty liver? Ito ay isang kondisyon kung saan nababalot ng taba ang ating atay. Kapag bahagya lang ang taba sa atay, maaring hayaan na lang ito. Ngunit kung marami ang taba ay pwedeng magdulot ng komplikasyon. May 20% ng tao ang may fatty liver. Marahil ito ay dahil sa dami ng fast foods at hindi masustansyang pagkain sa paligid. Ang Pilipino ay mahilig sa lechon, crispy pata, pork chop, mantika, cake, pritong pagkain. Kapag may fatty liver ka, pwedeng tumaas ang tsansa mong magkaroon ng diabetes at sakit sa puso. Dalawang klase ng fatty liver, alcoholic fatty liver at non-alcoholic fatty liver. Ang una, alcoholic type, dahil sa pag-inom ng alak, dapat iwasan na talaga ang alak. At ang pangalawa, non-alcoholic type, na dulot ng matatabang pagkain. Kung may fatty liver ka, kadalasan ay mataas din ang iyong kolesterol sa dugo, blood sugar at uric acid. Malamang ay sobra ka rin sa timbang at malaki ang tiyan. Ang dapat na sukat ng tiyan ay 36 inches na pulgada lamang sa mga lalaki at 31 inches lamang sa mga babae. May ilang mga pagkakataon na pwedeng lumala ang fatty liver at mamaga ang atay at magkakaroon ng liver cirrhosis. Huwag nating paabutin pa sa ganitong kondisyon bago tayo magbago ng ating pamumuhay. Habang maaga pa ay dapat nang maagapan ito. Sa umpisa ay walang sintomas ang fatty liver. May ibang tao na sumasakit ang kanang bahagi ng tiyan. Ngunit kapag umabot sa liver cirrhosis, ay malala na ito at nagkakaroon na ng paninilaw ng mata, pamamayat, paglaki ng tiyan at pagmamanas ng paa. Walang simpleng tableta o operasyon ang kayang matanggal ng taba sa atay. Ang gamutan sa fatty liver ay dahan-dahang pagbabago ng ating pamumuhay. Itigil ang bisyo tulad ng alak at sigarilyo. Pangalawa, umiwas sa matataba at matatamis na pagkain. Palitan ito ng pagkain ng masustansyang gulay, prutas at isda. Kung may mga kondisyon kayo tulad ng diabetes, mataas na kolesterol o mataas na uric acid, kailangan itong gamutin para hindi na lumala ang fatty liver. Kung sobra sa timbang at malaki ang tiyan, kailangan na nating magpapayat. Sa Dok Alternatibo, masusolusyonan ka. Ang pagsunod po sa 7 Days Cleansing Program ng Dok Alternatibo ang natural na pamamaraan para malunasan ang fatty liver. Isa sa mga magpapatunay sa kagalingan na meron ng services na ito ay si Sir Perlito Garcia ng Cagayan de Oro City, kung saan sumunod sa 7 Days Cleansing Program. Pakinggan natin.
Perlito Garcia, 57 years old.
Ako nagpuyo sa Virginia Homes, Iponan, ug retired ko isip police. 27 years in service. Duna ko'y kuan, fatty liver. Medyo taas-taas akong fatty liver. Mao na nga naka-decide ko nga mo dangop sa medical, sa doktor. Labi kay iya man kong giresetahan atong tambal nga kanang synthetic. Medyo mahal-mahal pod niya, two times a day. Di man nako makaya kay malipong man ko. So dunay nag-advise nako, ako igagaw nga nakasuway na gyapon dinhi sa Dok Alternatibo. Mao to nga akong gituman. So pag undergo na ako og cleansing niya, nahuman ako ang 4 weeks, nibalik ko pagkuan, nagpa blood chem ko. So niubos gid siya ang akong fatty. So ako silang gidasig nga ang gikinahanglan dinhi sa Dok Alternatibo mao ra man gyud ang patient. So kung gusto sila nga maulian sila sa natural nga pamaagi, so mo sila dinhi. Based sa akong experience, mao gyud na ako nga i-kuan sa ila, i-advise nga ila testingan.
Para sa karagdagang kaalaman ng services na ito, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating hotline 0946-967-3211. At huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.